Okay guys, ngayon pag-uusapan po natin yung about sa inahin, about sa pagwawalay, at para mabilis maglandi, at para makatipid at maiwasan yung pagkalugi natin. So una guys, kung bakit matagal ang inahin maglandi, dahil matagal nyo iwalay yung mga biik. So ang advisable na iwalay talaga yung biik guys is nasa 28 to 30 days. Dapat walay na yung biik sa inahin at ay yung mga biik ay marunong na po kumain. So 20 days up, dapat marunong na kumain ng mga biik. Kaya tinuturuan natin ng 5 days pa lang simula pinanganak, start na tayo magturo sa pagpapakain ng mga biik. So sa mga baguhan po, sundan niyo lang po yung mga video ko about sa pag-iinahin. So sa mga baguhan, start kayo ng 5 days, mag-start na kayo ng magbibigay ng booster feeds, any brand pwede. Tuturuan nyo na po sa pagpapakain para pagdating ng pagwawalay, eh, hindi na problema yung pagpapakain sa biik. So ako guys, 10 days ako nagtuturo sa pagpapakain. Sa mga matagal na magbababoy, maiintindihan at mauunawaan nila kung bakit 10 days na ako magbibigay. So sa mga baguhan, 5 days start kayo pagtuturo sa pagpapakain. Sa pagpapaturo kung paano pakainin ng mga biik, turuan, marami na po akong video dyan na ginawa kung paano. So, ang pagwawalay guys sa inahin, sa mga biik niya ay malaki po ang ginagampan ng papel para iwas pagkalugi. Una, kapag maaga mo winalay ang inahin sa mga biik, hindi masyado nangangayayat, nakakalis ka ng gastos, at pagdating sa paglalandi, mabilis lang siya maglandi. So ang ideal na dapat maglandi ang inahin kapag bagong walay is 3 to 7 days dapat maglandi na yan. So yun po talaga ang ideal para hindi ka nalulugi. So kumikita ka. So isa lang naman ang purpose natin, di ba guys? Para kumita kung bakit tayo nagnenegosyo. So sinishare ko sa inyo para hindi naman sayang yung pinaghirapan po ninyo. So base po to sa aking mga experience na naranasan ko sa aking pagbababoy. So ang maaga pagwawalay, yun po yung advantage sa inahin, tatlo. Less gastos sa pagpapakain, hindi masyado nangangayat at mabilis maglandi.
So, ang ideal, 28 to 30 days sa mga baguhan. Yan po ang ideal na dapat iwalay nyo na yung biik. Sa mga katulad ko kasi guys, medyo eksperyensado na tayo sa mga ganito. Medyo matagal na rin tayo. So, nagwawalay na po ako ng 20 days to 25 days. Diyan, pwede na po ako magwalay. Kung nasundan nyo po yung mga video ko, pwede nyo namang gayahin. Pero nasa atin pa rin yung management ha. Hindi porket alam nyo na yung procedure ko, eh kampante na kayo. So nasa atin pa rin yun. Kahit alam mo na yung procedure, ipabaya ka naman. So useless lang po yung procedure. So sa mga pag-iinahin kasi napaka ano yan, kailangan 100% nakatuon ka. Kasi kapag hindi, problema po ang dulot niyan. <laughs> So sa matagal magwalay, halimbawa 30 days up na, 35, 40, umabot na ng 40, hindi pa rin pinawalay yung mga biik. So ito yung magiging problema kapag ganun ang diskarte ninyo. Una, kapag matagal iwalay, mangangayayat ang inahin. Pangalawa, matagal maglandi ang inahin. So minsan inaabot ng 15 days to 1 month, yung iba nga lagpas pa eh. So isa sa dahilan yon, yung matagal iwalay yung inahin sa biik. Pangatlo, pagkalugi, yung papakain ninyo dumadami. Lumalaki yung expenses ninyo dahil nga matagal maglandi, pakain ka ng pakain, kahit pa hindi pure feeds yung pinapakain nyo, malaki pa rin ang nawawala sa inyo, malaki pa rin yung expenses. Dahil isa sa dahilan kung bakit matagal maglandi ang inahin, mahina yung katawan niya. So, kapag matagal iwalay, siyempre ang mga biik habang lumalaki, lumalakas yung pagdidi niyan. So, kahit pansin nyo, kahit anong gawin nyo sa inahin, kahit gaano kadami yung pakain nyo, nangangayayat pa rin. Kasi nga, yung mga biik habang tumatagal, lumalakas dumidi. So, kawawa yung inahin. So, lahat ng nutrients na pupunta sa mga biik. So, pagwalay, problema. Ang tagal maglandi. So, may procedure ako dyan para mabilis maglandi din. Makakatulong po sa inyo yan. At sa pagwalay, so meron akong mga biik dyan na naka-update yan simula pinanganak, winalay ng 22 days. Ngayon ay 61 days. So kung nakasubaybay kayo, malalaman nyo po yung procedure ko dyan about sa biik at sa inahin kung nakasubaybay kayo sa mga video. So sa mga baguhan, advisable ko po na magwalay muna kayo ng 28 to 20 na 30 days. Tsaka na kayo magwalay ng mas maaga, malalaman nyo yan mismo. Kayo mismo makaka-discover na pwede na pala iwalay sa 20 to 25 days.
So, kapag baguhan pa kayo, so kulang pa sa experience, kulang pa sa diskarte. So, wag nyo muna gawin dahil aralin nyo muna, tsaka nyo gagawin. Katulad ko, inaral ko muna bago ko ginagawa yon. Kasi dati, nagwawalay ako, 30 days po talaga. Tapos, puro problema pa yon. 30 days na yun, puro problema pa. Yung pagtatae, nagkakasakit, yung mga biik, hindi ko alam kung anong gagawin. So, pinag-aralan ko yan. Habang tumatagal kasi, nadidiscover ko yung diskarte, kung anong dapat gawin. So, sa mga biik, kapag winalay naman ng 20 days, dapat marunong na sila kumain. Pero kapag nagturo ka ng 5 days, simula pinanganak, marunong na po yan kumain sa 20 days up. Paunti-unti, hindi kalakasan, natural lang yon dahil umaasa pa sa didi, okay lang po yun, pakunti-kunti. Ang importante dyan, marunong na kumain, alam na nila yung lasa ng feeds. So, ang binibigay natin is booster feeds, any brand pwede, hanggang 35 days po ang booster. Then, 36 days, pre-starter na po yan. So, meron na rin akong in-explain kung kailan mag-change feed. So, gagawan ko ulit ng video yan kung kailan mag-change feed, kung ano na yung ipapakain. So, gagawan ko po ng video yan dahil meron pa rin nagtatanong. So, mga baguhan. So, isi-share ko pa rin sa inyo kahit meron na dyan. So, medyo marami na yung video dyan. Medyo okay lang, naintindihan ko. Hirap na makita. So, gagawa natin uli yan. So, ito muna importante. Kasi kadalasan problema ito sa mga backyard na matagal maglandi. So, yun po yun guys. 28 to 30 days, pwede na kayo magwalay. Sa mga biik, okay lang yan. First day, maingay, hindi kumakain, stress po yan. Kaya nagbibigay tayo ng, meron akong procedure dyan, binibigay ko kapag nagwawalay para po less stress, tapos hindi basta-basta nagkakasakit yung mga biik. Dahil kapag winalay ang mga biik, automatic po yan guys, mai-stress. Kapag nai-stress, manghihina yung resistensya nila. So isa sa dahilan sa pagtatae, yung mahina ang mga biik, weak. So kaya may binibigay tayo. So okay lang yan, natural lang yan. Hindi naiiwasan yung pagtatae. Nangyayari yan, pero pwede maagapan kaagad kapag nakasubaybay kayo sa video ko. For example, yung biik ko dyan, maraming video dyan, naka-update. Nakikita nyo naman yung result. Ang importante yung result na sinasabi ko, may napakita akong result sa inyo. Kaya nga, ina-update ko kayo dahil sa procedure ko, eh, may patunay na effective yung procedure natin at makakatulong po sa ating kapwa backyard hog raisers. So wala naman akong inihinging kapalit. Ang sa akin lang, panoorin nyo ng maayos yung video para mas maunawaan at nagkaka-idea kayo. So sa mga biik, sa procedure, meron na ako dyan. Ako 22 days ko winalay.
So dati 28 to 30 days ako nagwawalay. Ngayon is medyo maaga na dahil alam natin yung gagawin. So kayo mismo ang makaka-discover ng diskarte kapag nakapokus kayo. So focus lang guys kapag medyo kung nag-i-enjoy kayo dyan sa pag-aalaga ng baboy, so kusa nyo madidiscover yung mga diskarte. So <laughs> paulit-ulit na ako guys. So yun yung mga dahilan kung bakit matagal maglandi ang inahin at ano po ang mga dapat gawin para mabilis maglandi. So iwas pagkalugi, healthy yung mga biik, healthy yung mga inahin. Sa pagpapanganak, papagamot, marami na akong video dyan. So ang ngayon, ini-explain ko, importante yung para hindi mangayayat yung inahin, iwas pagkalugi. So gagawin po natin yung ganong procedure. At saka para mabilis maglandi. So sa nagtatanong kung bakit matagal ang maglandi ang isang inahin, so ito lang po yung number one na dahilan kung bakit matagal maglandi yan. Matagal nyo winalay yung biik, weak si Mama Pig, masyadong payat, kaya matagal maglandi. So mas maaga, mas less sa gastos, mas less sa feeds, at naiiwasan yung pagkalugi. So yun lang guys, sana kahit konti eh, nakapulot kayo ng konting idea. So panoorin nyo lang yung mga video ko dyan ng maayos kung gusto nyong madagdagan yung kaalaman ninyo at idea. Dahil yan po lahat ng sinishare ko sa inyo, proven po yan. Pinapakita ko po yung result. Tsaka yung mga vitamins, vaccine, way ko sa paggamot. Meron na po akong actual video para ipapakita sa inyo kung paano gawin. So yun lang guys, happy farming everyone and God bless.